Hi guys! So, nandito tayo sa labas ngayon. Ay, maglakad-lakad kami guys kasi nakakapagod din yung wala kang ginagawa at lagi ka na lang nakatambay sa loob ng bahay dahil total lockdown kasi kami dito guys. So, kailangan din maglabas-labas at maglakad-lakad kahit wala kang ginagawa. Nakakapagod din. Pakiramdam ko magkakasakit ako kaya ayan, lakad-lakad na muna tayo. So, ayan guys. <clears throat> Lakad tayo. At nandito ako sa, ayan, sa tabi ng river maglalakad kay sariwa yung hangin. So itong river na to guys ay may mga dumadaan dito na alam mo yung maliliit na barko na mga cargo. Ganon, mga yate, yan dumadaan dito. Napakahaba ng river na to. Ang tawag sa river nito ay Mosel River. Napakahaba ng dadaanan nito. Abot daw hanggang Italy tong river na to. Madaming lugar na dinadaanan. So, at tayo. Napakalakas ng agos guys. Dahil ang araw din nag-uulan. Kaya ang lakas ng agos ng river. Ay, hindi tayo pwedeng maglakad doon. Nag-overflow yung, ayan, yung ilog. Sobrang lamig, naninigas na yung aking kamay. May araw ngayon guys. Lumabas si Haring Araw pero hindi mo ramdam yung init dahil sobrang lamig. Winter kasi, kaya ganon. Kaya kung makita nitong mga halaman dito, wala nang mga dahon. So, ayan. Ay, merong nag-overflow. So, hindi na tayo pwedeng dumaan doon guys. Mayroong duck. Ayun. So, balik tayo. Ito tayo. Ganda ng paligid dito guys.
Kita nyo, ang lakas ng agos. Yan. Alam nyo ba dito, hindi ka basta-bastang mangawil or mangisda ng walang permit. Kailangan mong kumuha muna ng permiso o permit sa City Hall bago ka makapangawil. Di katulad dyan sa atin na pag nakakita ka ng ilog or dagat, okay, mga river na ganito at gusto mong mangisda, pwede kahit anong oras. Dito hindi pwede, kailangan mong kumuha ng permit bago ka mangawil. Yan. Ganun kahigpit dito. Kaya ilan-ilan lang yung may nakikita akong mga nangangawil, pero hindi talaga tulad sa atin na halos tabi-tabi na yung nangangawil. Dito, isang tao, minsan dalawang tao lang. Pero yun, kumuha muna sila ng permit. Natanong ko yan sa asawa ko noon, sabi ko mangingisda kami. At sabi niya ay kukuha muna daw ng permit bago makapangawil. So ganun kahigpit dito. Hindi ka basta-basta makapangawil. Yung aking kasama ayon, nagbibideo-video din siya. Doon tayo, lakad tayo, papunta doon. Flowy nga doon, lakad, punta ka doon. Nag-overflow, mayroon kayang duck. Naglangoy-langoy, ayun oh.
Ay, mga kuhan, langgam. Mga tulabong.
Yung mga ano, yung mga wild duck. Yung aking kamay guys, naninigas na sa lamig. Nakalimutan kong magsuot ng gloves. Whew. So ito yon. Yan, river.
Yung nakikita nyo doon guys, yung parang pitak-pitak, yan. Yan ay mga taniman ng ubas. Pag tig-ubas dito, makikita mo yan, puro green. Napakadaming ubas. Nakapalibot yan dito. Kahit saan ka tumingin, puro taniman ng ubas. Doon sa pinakataas, wala kang makitang bakanting lote dito na walang tanim. Kaya yung wine dito, mura lang. Mga taong nakatira dito, puro may mga pagawaan ng wine. Ayan guys, merong barko. Ayan. May barkong dadating. Yun siya. So napakalakas ng agos, delikado to pag may nahulog. Nako, tatangayin talaga. Ayan, at sobrang lamig din ng tubig. Ay, di mo kakayanin yan sa sobrang lamig. Yung mga tao dito, parang sabik sila sa araw. Pag sumikat ang araw, maglalabasan na. Pero ang lamig-lamig. Nako, lalo na pag summer dito guys. Makikita mo talaga, nasa labas silang lahat. So ayan, yung kalsada guys. Grabe, saglit lang natapos. Yung kahabaan, mahaba yan doon, papunta doon. Mahaba yung bagong gawang kalsada, pero talagang pag may gagawin dito na kalsada, talagang tinututukan nila at talagang tapusin nila, hindi nila iniiwanan niya ng nakatiwangwang. So talagang yan. Iba talaga dito sa ibang bansa. Pag sinimulan, talagang tatapusin.